So Idol R J, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B? Pagkaalam ko, ito yung unang model ng Mountain Peak Ninja, no? Malamang uh, twenty twenty-two, no, na model na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum sixty sixty-one. Uh, yun nga, no, pang twenty-seven point five, then ang size nito, size medium or size sixteen. So napansin ko lang, kadalasan kasi sa mga binabike check ko, uh, twenty-seven point five to, tapos yung gulong twenty-niner. Yung sa'yo naman, ah... Uh, ito twenty-seven point five, ito naman twenty-sixer.
Um,
Yan. So tanong ko lang, since na ano kasi, uh, kung ako tatanungin, kung ako tatanungin mo kasi, medyo prone to sa pedal strike eh. Eh ikaw ba, naka-experience ka na ba ng pedal strike? Ito yung Promend F K four zero eight na twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Uh, Maxxis Icon na twenty-six by two point two na wire bead na X C tire. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol R J Almanzor. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol R J, no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
Hindi, bali po, pangalawang rigid M T B ko na po. Ang una po ay Trinx. Ang pyesa po ng Trinx na karamihan po ay nilipat ko lang po dito sa M T P.
Bali lumalabas ang pinalitan mo lang yung frame, no?
Opo.
Itong Mountain Peak na to. So mamaya talakayin natin yung details nito, no?
Opo.
So next question naman Idol, sa mo regular, regular na ginagamit itong Rigid M T B mo ngayon?
Bike, minsan po sa bike, bike to work, tas minsan po kumakarera po. Madalas po sa trabaho at trabaho lang po.
Hmm. Pag kumakarera ka, saan ka naglalaro ng crit?
Minsan po sa C five at Daang Rena po.
Hmm. Pero ano, kung kunwari, uh, may time ka mag long ride, saan ka ba nagla-long ride?
Hmm, kadalasan po sa K B ang, nagki-K B ang loop po, loop po, yun lang po.
Hmm. Yun nga, no, so ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B. Uh, so ito yung ano, mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Pagkaalam ko, ito yung unang model ng Mountain Peak Ninja, no? Malamang uh, twenty twenty-two, no, na model na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum sixty sixty-one. Uh, yun nga, no, pang twenty-seven point five, then ang size nito, size medium or size sixteen. So napansin ko lang, kadalasan kasi sa mga binabike check ko, uh, twenty-seven point five to, tapos yung gulong twenty-niner. Yung sa'yo naman, uh, ito twenty-seven point five, ito naman twenty-sixer.
Um,
Yan, so tanong ko lang, since na ano kasi, uh, kung ako tatanungin, kung ako tatanungin mo kasi, medyo prone to sa pedal strike eh. Eh ikaw ba, naka-experience ka na ba ng pedal strike dyan?
Hindi sa sa ngayon po hindi pa po. Baka po
Hmm. May ginagawa ka bang technique para maiwasan mo yun?
ginagawa po, tinataas ko na lang po yung pedal oras na liliko ako ng pakaliwa, tataas ko rin po yung pakaliwa.
Hmm. Pero tanong ko lang, uh, tanong ko lang, medyo curious lang ako eh. Bakit bakit ganito 'yun? Bakit maliit yung ano, yung sa gulong mo?
Bali po ang iniiwasan ko rin po kasi yung strike ng hangin papunta po sa akin, kaya mas binabaan ko pa po ng konti.
Ay, ibig sabihin kapag ganito yung ano, mas maliit yung wheel size kasi, kasi dito sa frame, mas stable ba?
Opo, mas stable, mas kampante po kasi pag maliit yung frame.
Mm, kasi nga mas mababa, mas stable.
Opo.
Kaso nga lang, ang medyo nga drawback doon yung pedal strike, no?
Opo.
Kaya yun nga, gumagawa ka ng technique para di ka ma-pedal strike. Kasi kasi uh, kasi guys, naka-encounter na ako dati ng ganun, pero ano kasi, ang frame ko dati, Col Brontes. Col Brontes ko dati twenty-seven point five, tapos yung gulong ko twenty-six by two point three. Tapos ano yata yun eh, yung parang singhaba ng ganyan yung rigid fork ko dati na Labici. Eh ako kasi di ako nagkakaroon ng pedal strike doon dahil nga sa yung kasing ano kasi yung Col Brontes ko dati, talagang yung geometry noon napakataas ng B B drop. Kaya wala akong pedal strike. Eh kaso nga lang pagdating dito kasi sa ganitong frame na Mountain Peak, yung design kasi nito, uh, mas mababa kasi yung B B drop kumpara sa Col Brontes. Kaya tinatanong kita kung ano, kung na, na pedal strike kasi yung ganitong klaseng frame, tapos ganyan yung gulong, prone kasi sa pedal strike sa tingin ko.
Sa
Pero yun nga, di ka nagkakaroon ng pedal strike, no?
Opo.
Kasi nga may technique yung diskarte, no?
Diskarte na lang po. Opo.
Balik tayo dito sa frame, no? Ah, uh, yung head tube nito, pang tapered, then yung cable routing sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes, uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung Promend F K four zero eight na twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Aluminum seven zero zero five, uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube na to is straight or non-tapered. Yun nga, no, naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Mountain Peak Ninja. Uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So next naman ito kanyang cockpit. Uh, ano pala yung brand ng handlebar mo?
Sagmit po.
Sagmit ano to? Uh, anong model?
Unbranded po, unbranded po yan. Hindi ko po kasi kasama na po sa ano.
Ah, uh, kasi basta Sagmit yung brand nito, no?
Opo.
Kasi tas ganito yung uh, design ng, ng parang kulay.
Sagmit.
Mamaya tignan ko sa internet kung uh, baka sakali may mahanap akong model, no? Ah, uh, aluminum ito, tapos ang diameter nito thirty-one point eight millimeters. Then yung lapad nito uh, six hundred millimeters. Then next naman, ano yung brand ng grips mo?
Giant po.
Giant.
Opo.
Giant na silicone, no?
Opo.
Yan, uh, yan pinaikli mo, no?
Opo.
Yan, so next naman ito kanyang stem. Ito yung E C ninety, no? Tinatawag ditong, tinatawag nila kasi itong alucarbon eh. Pero yung iloob daw niyan, aluminum talaga. Yung aluminum. Uh, sinukat ko yung haba nito, one hundred millimeters. Then ang angle nito, negative seventeen degrees. Next naman ito kanyang tapered headset. Eh, ito yung Mountain Peak na seal bearings, no? Nag-iba, nag-iba ka lang ng headset cap, no? Yan, so next naman ito kanyang seat clamp. Ano pala yung brand nito, idol? O unbranded?
Ang brand.
Unbranded na aluminum, quick release type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Uh, ito naman kanyang seat post. Ito yung ano no, ito yung mga old model ng Uno. Uno na aluminum seat post na thirty-one point six millimeter ang taba, four hundred millimeter ang haba, na setback na may single bolt clamping system. Uh, next naman ito kanyang saddle. Ito yung Heroic, Heroic A S F twelve na walang butas sa gitna. Uh, malambot and flexible, uh, steel railings. Ito na, sa, ito, nagkaroon ng ganito kasi kakagamit, no? Kasi sa bike to work. Pinapark mo to sa labas, no?
Minsan, sinasabit ko po kasi yan, tapos minsan po kinakalikot po ng bata.
Anong balak mo dito? Papalitan mo yung saddle o ganyan na lang?
Papalit ko na po yan. Papalit ko po yan.
Ah, yung an anong balak mong palitan?
Ganito rin po pero may butas na po sa gitna.
Ah, kasi siguro mas komportable sa'yo, no?
Opo. Masakit po kasi sa puwet pag nag long ride.
Hmm. Yan, ito nga yung feedback niya sa kanyang saddle, no? So, next naman sa kanyang drivetrain. Yun nga, nakapambansang drivetrain to, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front rider, at saka extra chain rings. Ito kanyang rear shifter, L two A seven. Yan, L two A seven na ten speed. ten speed, no?
Opo.
Ayan, so next naman ito kanyang M T B crank. Ito, yung balik tayo sa pambansang M T B crank na I X F Jancun na Halotech. Then, yung bottom bracket ito, Sagbit, di ba? Sagbit yung kanyang Halotech threaded bottom, threaded bottom bracket. one oh four B C D, pang purpose built na three by. Bali, uh, dalawang mount para sa one oh four B C D, then isang mount na sixty-four B C D para sa granny ring. one hundred seventy millimeter ang crank arm. Uh, ito naman kanyang chain ring na one by narrow wide na rounded. Ito yung Decas, no? Uh, Decas na forty-two T na rounded. Uh, next naman ito kanyang R B clipless pedals. Uh, ito parang Rock Bros, no? Ayan, Rock Bros. Kasi marami na rin ako nababike check na ganito klase na ano no, Rock Bros na pedals. Yan pang R B. Uh, next naman ito kanyang chain. Uh, ito yung Shimano X ten. Yan, Shimano X ten na ten speed. Uh, itong sprocket mo, Sunshine, no?
Opo.
Yan, yung Sunshine, no? Sunshine na uh, eleven forty-two T na ten speed. Uh, ito naman kanya uh, M T B rear derailleur. Ito yung L two A seven din na ten speed. So ito nga yung sa kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Ito nga, ano, ito yung sa kanyang wheelset. So mag-start muna tayo sa kanyang gulong. Uh, Maxxis Icon na twenty-six by two point two na wire bead na X C tire. Uh, ito naman kanyang rims na pang twenty-six R. Ito yung Sagmit Evo three na aluminum double wall and thirty-two holes. Ah, uh, yung ano mo, yung rayos mo, o spokes and nipples, anong brand ito?
Gold, ano na, di ko po na ano, este, di, opo, di ko na, tagal na po kasi.
Di, di mo nalala? Unknown brand eh, no?
Opo.
Uh, na stainless steel. Uh, ito naman kanyang M T B hubs. Ito yung Speed one Torpedo, no?
Opo.
Speed one Torpedo na eight poles kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Paikutin natin. Yan guys, no, yung tunog ng Speed one Torpedo M T B hubs kapag naka-free wheel. Yan, okay na. Then last na lang sa kanyang brake set. Ito yung ano, no, old school model ng Shimano. Shimano M three fifty na hydraulic brakes and dual piston. Then last na lang sa kanyang rotors. Yan, yung rotors saka, ang rotors niya yung Ragusa. Yan, Ragusa R one hundred na one hundred, one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So idol, mag magkano yung total cost nito ngayon?
Di, di ko, di ko po alam ngayon po eh, kasi po, siguro po mga nasa twelve po.
Estimated lang. twelve thousand, no?
Opo.
Yan guys, ito nga yung MOUNTAINPEAK Ninja twenty twenty Rigid M T B ni Idol R J Almanzor. Yan guys, no, na-bike na natin itong uh, MOUNTAINPEAK Ninja twenty twenty Rigid M T B ni Idol R J Almanzor. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout nga pala sa mga kasama ko na hindi pumunta, N G B Bikers.
Ah, di ano. Kaya pala kanina kasi nakita ko siya nakatambay, doon yung pala may hinihintay ka, ano. Kaso lang na sleep well, na ano, na sleep well yata. Hindi na, na, di na nagising, no. <laughs> Yun, so maraming maraming salamat sa pag-bike check ng M T B mo, no. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood, and don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel, pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.